So mayroon na tayong dalawang piglet. So mga kapigmate, so itong ginagawa ko pagka kahit isa pa lang may lumabas, pinapadede ko agad sila mga kapigmate. So para yung amoy ng mga biik ay hindi magbago o hindi sila ano, kasi yung pag binubukod mga kapigmate na matagal yung piglet, tapos papadedehin lang kung kailan tapos na manganak yung inahin. Kalimitan po doon mga kapigmate, o hindi naman lahat, basta ano lang, marami sa inahin na nagagalit na sa mga piglet o halos kagatin na nila pag yung tapos na manganak yung inahin, tapos saka lang natin ilalapit yung piglet. Kaya napakahalagang mga kapigmate na pagkalabas na pagkalabas ng piglet, maglagay po agad kayo ng piglet. Kung natatakot kayo baka maipit, so isa lang ilagay nyo, isa hanggang dalawa. Yung kaya nyo lang mabantayan habang nanganganak siya. Kasi yung inahin pag nanganganak po yan, malikot yan. So pwedeng maipit yung mga piglet. So ako naman mga pigmate, lahat po ng piglet na yan ay sinasama-sama ko dyan. So kailangan lang mabilisan lang po. Mabilis kayo magtanggal ng piglet pag biglang tatayo yung inahin nyo, tatagilid o kunting galaw lang ng inahin na ganyan habang nanganganak, pwedeng maipit yung mga piglet. Kailangan maliksi yung mata nyo saka yung galaw nyo para hindi kayo maipitan ng piglet. Ayan. Ayan sila. So hinihinga lang ating inahin kasi <laughs> naiinitan siya. So, sandali lang naman yan, mga isang oras lang naman siya maiinitan dyan. Ayan, okay na. So abang-abang na lang ulit tayo mga kapigmate. So ito lang, sineshare ko lang sa inyo na napakahalaga sa nakaugalian natin na padidihin agad yung piglet habang nanganganak yung inahin. So habang sa pinadede nyo mga pigmate, wala kayong ibang gagawin dyan sa mga piglet mga kapigmate, kundi putulan lang po yung buntot, yung pusod. So putol yung pusod, tapos spray ng Confinex or kaya Betadine para hindi po yung pusod pinagsugatan, para mas mabilis matuyo mga kapigmate. So ayan lang, sa pagputol ng ngipin naman at buntot, after 3 days po ako nagpuputol ng ganon. Pero pag nagkakagatan sila or nagagalit yung inahin, pag nasusugatan na yung inahin, doon, kahit day 1 pa lang nila, pinuputulan ko na sila ng ngipin. So medyo malakas ang gatas ng inahin natin, no? Kaya may natulo. So hindi po natin kailangan ng... So ayan, gumalaw yung inahin. So pag gumalaw yan mga pigmate, yung mga piglet, yun, napunta yun sa ilalim. So ang gagawin natin, kailangan tayo may paglalagyan. So dito muna natin sila. Pag humiga ulit yung inahin, yan. Yan, bukod muna, lagay muna natin sila dito sa maliit na crib natin. So dyan muna natin sila lalagay pag nakatayo yung inahin. So ayan, habang nakatayo siya, saka naman natin ibubukod yung mga piglet. Tapos mamaya na natin ilalagay pag nakahiga na ulit yung inahin. So yun lang, dapat mabilis kayo dun mga pigmate ha.
Ayan. So, naghuhukay-hukay pa siya. Ayan, oh, natulo yung gatas niya mga kapigmate. So natulo-tulo. Masyado malakas yun. Yan. Pag humiga siya, sabay lapit uli natin yung piglet. Yan. Kuha si piglet. Yan, kuha si piglet. Lagay sa inahin. Yan. Yan. Kahit isa or dalawa mga kapigmate, okay lang yan. Basta yung kaya nyo lang. So ako kasi mga kapigmate ay kaya ko naman kahit gaano karami yan na pagsabay-sabayin sila dyan na dedede sa inahin. Yan. So, yun. Sinipa agad. Lakas ng hingal ng inahin natin. So nainitan kasi siya. Pero madali lang yan. So sana hindi siya magkasakit para mapaliguan agad natin day 1 pa lang. Ayan.